Hello po! Si Dyosa Pockoh po ito. Ayan, ako'y umalis muna din sa amin. Birthday ng kapatid ko. Eh ngayon, hindi naman kami nakapaghanda masyado dahil wala naman kaming pera ngayon. Nagpatay lang ng isang baboy at langgang manok ayun. Limampu ata. Tapos isang tilapia. Ay, hindi naman kami nakapangumbida sa mga kapitbahay at kakaunti naman. Ari naman ay ma maliitan lamang. Eh kaya ako'y, Diyos ko po, huwag namang makakarating sa mga kapitbahay namin. Ano, tingnan naman ninyo. Ayan. Huwag namang makakarating. Ang mga rin naman hindi namin inimbita. Ay, mo, bakit, bakit nagpuntahan ng puntahan din eh? Hindi naman kaimbitahan. Punta ng punta. Eh, syempre, naandinin na lang, hindi mo pakainin. Eh, yung isang kapitbahay namin eh, nagpunta din eh, nung kami nagkakainan. Sabi, eh, kung meron daw ho kayong gulok, pahiram. Eh, syempre, pinahiram namin ng gulok. Alam, hindi mo rin pakainin. Eh, syempre, kain na din eh. May pumunta na namang isang kapitbahay. Pahingi daw pong asin. At kinulang lamang daw po sa pagluluto. Baka daw po kayo may asin. Syempre, binigyan namin. Pagkabigay namin, eh, siya, kain muna kayo din eh, kain. May isa na naman nagpunta, daan ng daan din sa tapat ng aming bahay. Sabi ko eh, sabi ko, pa, punta muna kayo din eh, kain na. Eh di pagkakain na, pagkatawag ko, eh nagtawag pa. Oo, tapos may mga batang, din pa may mga laruan ng laruan. Eh di anong gagawin namin? Eh di siya, pinakain na rin namin. Tapos eh may nagpunta na naman, nanghihiram ng ano, asada. Ay, pag sasabihin na gustong kumain, at kung ano-ano pa mga dahilan, nanghihiram ng asada. Sabi ko, eh siya meron din ng asada, ikain na muna din eh. Tapos may nagpunta na naman din eh. Sabi po, nanghihiram na naman ng ano, ng tulyase. Ay, kung may tulyase daw kayo. Sabi ko, eh siya, oo, punta muna din, kain muna. Eh, hindi nga kami nakapag-imbita at wala nga kaming ka-pera-pera. At kakaunti nga naman, may pang dinilaang sa amin. May isa na naman kaming kapit, kapitbahay. Diyos ko po, nanghihiram ng kalaykay. Sabi ko, eh, Diyos ko po, hindi naman yata kailangan talaga ng kalaykay. Gusto lang yata makakain. Sabi ko, eh siya, kain na din eh. Sabi ko po, okay na. Ayoko ng mga ganyan. Mga hindi naman iniimbita, ipuntahan ng puntahan. Na, nasusura ako sa mga gayon.